Mga kamami, karadi, nakaisip na naman kami ni Manong Joel kung paano makatipid. Ayan na nga yung mga napulot niyang mais at ipapakain niya sa manok. Ihiwalay namin yung giniling na pinong-pino para sa sisiw at yung katamtamang giling para sa mga malalaking manok. Ayan guys, meron kang cutting disc. Ayan, ikat ninyo yung ginawa ni Manong Joel na tulad niyan. Ayan, sinet up niya na at meron kayong grinder. At meron kayong lata na pinagamitan ng gatas ng anak ninyo or humingi kayo sa kapitbahay. Ayan guys, nakita nyo naman actual. Ayan, inaayos na ni Manong Joel. Nakatipid na kayo. At dito lang sa bahay, pwede nyong gawin or pwede sa kapitbahay nyong gawin. Ayan guys, nilagay na ni Manong Joel yung mga binutil naming mais. Ayan, tinakpan niya na at gigilingin na niya. Ayan guys, tingnan nyo mabuti. Ayan. Mga 3 times siguro, magigiling na siya ng pino. Ayan, medyo matagal, pero tiyagaan lang, at least nakatipid na kayo sa pang-upa, sa pangpagiling ng mais ninyo. Ayan guys, tingnan nyo mabuti. Ayan, pwede na ito sa mga medyo malalaking manok. Ayan guys, magigiling kasi siya ng pinong-pino para sa mga sisiw. Dahil nga maraming manok si Manong Joel, ayan, at para makatipid sa pambili ng mga pagkain ng manok. Ayan guys, yung mga napulot niya sa likod ng bahay dahil may nag-harvest ng mais. Ayan, tiyaga-tiyagaan nga lang. Pag may tiyaga, may nilaga. Ayan, one more time, gigilingin pa niyang mabuti. Ayan nga guys, ito. Ayan, tinanggal niya na yung takip. Ayan, pinapakita namin actual sa inyo para gayahin ninyo lalo sa mga may mga manok dyan at mga bibi. Gayahin niyo to guys para makatipid rin kayo sa pampapabili ng mga pagkain ng mga alaga nyong hayop. Ayan, di ba guys, napaka effective yung naisip ni Manong Joel at napaka-creative nga nitong asawa kong to. Ayan guys, tingnan ninyo, nakita ninyo. Ayan, proven. And then, ilalagay na niya dito sa tagaing. Tawag sa Pangasinan. Ayan, tagaing. Ayan guys. Hindi ako nagkakamali pero yun ang alam kong tawag dyan sa pangsala niya. Para ay mahiwalay yung pinong-pino at yung hindi masyadong nagiling. Dahil nga hihiwalay niya yung pinong-pino at yung katamtaman. Dahil hindi pwede sa sisiw yung medyo malalaki. Ayan guys. Ayan, sinala na ni Manong Joel para siya nagsasala ng buhangin. Dahil yan ginagamit namin sa pagsasala ng buhangin nung pinapagawa namin pa itong bahay namin. Ayan guys, di ba? Ayan, sinala-sala ni Manong Joel. Minekos-mekos na niya. Ayan. Lahat naiisip niya. Alam niyo naman tayong mga Pinoy, napaka-creative natin. Basta madiskarte tayo. Ayan, tingnan niyo, nakita niyo guys, di ba? Ayan, kung paano gawin tong DIY basta may grinder kayo. Ayan. Ayan, pinakita niya ulit.
Kaya gawin nyo na guys. Ito. Ayun na nga, nasala niya ng mga pino. Nakakatuwa, di ba guys? Ayan, tinitingnan ko nga, natutuwa ako. Ayan, ito na nga yung katamtamang pino para sa medyo malalaking manok na panabong niya. Ayan guys, tingnan ninyong mabuti. Ito na, di ba, marami na rin kaming nagiling. Ayan, nakakatuwa dahil marami rin siyang napulot na mga mais dyan sa likod ng bahay. Kaya yan. Pati nga yung pambutil, ginawa din niya yun. Di ba, pinakita ko sa unang video ko. Ayan na guys, di ba napakapino at papakain niya na sa mga sisiw dahil marami na naman siyang sisiw. Ayan guys, magpalaki kayo. Mga sisiw para meron na kaming pang tinola.